Minister ng Holy Eucharist o Holy Communion, ang ating mga choir, ang ating mga lectors and commentators, M D G, mga greeters and collectors, at lahat po na tumulong para maiayos ang pagdiriwang na ito. Ako po ay nagpapasalamat. Ako po ay nagpapasalamat sa inyo. Nandito po ba ang ating punong barangay na si Kapitan Jaime Co Junior? Magandang gabi po, sir. Ang inyo pong mga kagawad, hindi ko po isa-isahin. Nandito po kayo. Nandito kayo sa labas. Ayun, kumakaway si kung sino ka man. Hello. Buti natatanaw ko pa kayo. May mga S K din po dito. Mga S K, pamunuan ng S K. Sige po, kung nasan man kayo, marami pong salamat sa inyong pagtanggap. Ang layunin po ng ating uh, pagdiriwang ngayon, una ay upang iparamdam sa inyo, mga taga-barangay seven seven six, na kayo po ay bahagi ng ating Parokya Sagrada Familia Parish. Siguro mga limang tumbling lang po mula rito, papunta sa ating parokya ay nandyan na po kayo. Gusto lang po namin ipaalam na nandito po ang inyong mga tagapaglingkod. Hindi lang naman po kaming mga pari ang gumaganap sa paglingkod sa ating parokya. Marami po kami, hindi po kakayanin ito ng pari lang. Mamamatay na agad kapag pababayaan. Kaya nga po marami kaming katuwang. Nandyan po ang mga lay ministers, ang mga altar servers, ang choir, ang M D G, ang greeters and collectors, lectors and comment. Eh kung gagawin po lahat iyan ng pari, ay maaga po ninyong madadala sa South Cemetery ang inyong mga kaparian. Pero sa ganun pa man, sa abot po ng aming lakas na ipinagkakaloob ng ating Diyos, kami po ay nandito sa inyo upang sabihin sa inyo na bahagi po kayo ng ating parokya. Kaya nga po, isa rin sa layunin na ito ay maghanda tayo sa ating dadating na Pistang Bayan. Nakita ko po kanina parang ang dami ng mga banderitas. Handang-handa na ang mga uh, kalye natin. Subalit mga kapatid, Isang mas magandang paghahanda po ang ating mga pagdiriwang na ginagawa. Kaya nga po yung mga ilan sa inyo na maaaring hindi nakakapunta ng simbahan para makapagdiwang ng ating banal na misa, sabi nga ni Pope Francis, eh di dalhin ang misa sa kalye, kaya nandito po tayo. Dalhin ang banal na pagdiriwang kung nasaan ang mga tao. Oy, pero hindi naman ibig sabihin, lagi na lang kayong pupuntahan dito. Inaanyayahan din kayong pumunta sa ating simbahan. Ito po ay patikim lang. Although hindi ito ang una at huli, mayroon pa pong susunod. Hindi naman po bukas, hindi naman po sa makalawa, ha? Siguro po, pagpasok ng Kwaresma, maaaring madalaw uli namin kayo dito. Pero kayo po ay inaanyayahan sa ating simbahan. Bukas na bukas po ang Sagrada Familia Parish sa lahat ng kanyang mga parokyano, lalo-lalo na po sa lahat ng mga barangay na nasasakupan na ito. Welcome po tayong lahat. Lalong-lalo na po tayong mga makasalanan. Welcome po tayong lahat sa simbahan. Huwag po kayong matakot umusok. May nakaabang po kaming bumbero doon. Ito po yung maling pag-iisip ng maraming tao na ang pumapasok lang daw ng simbahan ay yung mga banal. Hindi po, para sa atin pong lahat. Sapagkat sabi nga ng Panginoong Hesu Kristo, dumating siya sa mundo hindi para sa mga banal, kung hindi para sa mga makasalanan. O, hindi welcome tayong lahat. Diba? Kasi kung para sa banal lang, eh paano na tayo? Kaya muli, maraming salamat sa inyong pagtanggap. Sa ating pong mga pagbasa, mga kapatid, gusto ko po lang bigyan ng pagninilay ang dalawang bagay. Una, ang kahalagahan po ng pagsunod. Sa unang pagbasa, hindi nyo na siguro natandaan. Naalala nyo pa? Nakinig kayo kanina? Anong sabi? Sige daw. Diba? Ang hirap. Kasi itong ating unang pagbasa mula sa aklat ni Propeta Samuel o aklat ni Samuel, Sinasabi dito na obedience is better than sacrifice. Ang pagsunod ay mas mabuti kaysa sa handog o alay o sakripisyo. Makinig po kayong mabuti. Ganito po ang ibig sabihin nito para sa atin. Si Hari Saul ay piniling hari ng ating Diyos. Unang-una dahil din sa katigasan ng ulo ng mga Israelita. Kung naalala po ninyo o hindi nyo na naalala yung mga nakaraang pagbasa, humingi ng hari ang bayang Israel. Bakit? Dahil naiinggit sila dun sa mga kalapit na mga bansa na mayroong hari. Ang sabi ni Yahweh kay Samuel, ang kanyang tagapamagitan, ayaw na nila akong maging hari, kaya naghahanap pa sila ng ibang hari. Subalit ang Diyos sa kanyang kabaitan, sige, ipagkakaloob natin. Sabihin mo sa bayang Israel, bibigyan sila ng hari. Binigyan po sila ng unang hari.
Mga kapatid, narito ang Panginoong Hesukristo. Ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging.
Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Jaime po Junior at sa lahat po ng mga kagawad, sa S K, uh, Sanggunian din po, lahat po na nandito at lahat po sa inyo mga taga-barangay seven seven six at lahat ng mga tumulong po para sa ikakaayos ng ating banal na misa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Palakpakan po natin bawat isa. Magkita-kita po tayo sa pista.